Hello mga master, JLOS Tailored po at welcome. Sa video na ito mga master, ang aking isi-share sa inyo ay kung ano nga ba ang ibig sabihin ng aklat ng buhay na ito ay mababasa sa Bible. Dito natin mababasa ito sa Bible mga master sa Revelation chapter 20 verse 12. At ito ang sabi, "At nakita kong nakatayo sa harap ng trono ang mga namatay, maging dakila at maging hamak. At binuksan ang aklat. Binuksan ang isa pang aklat, ang aklat ng buhay. Hinatulan ang mga patay ayon sa kanilang ginawa, gaya ng nasusulat sa mga aklat." So ito po yung mabasa natin mga master nga yun nga ang aklat ng buhay. So ano nga bang ibig sabihin nito at paano ito ginagawa at paano tayo mailista ang ating pangalan sa aklat ng buhay mga master? Lalo, lalo na sinasabi nga kapag gaya nga nito, sabi dito ay hinahatulan ang mga patay ayon sa kanilang ginawa. So, bali kung halimbawa, yung namatay ka o yung patay ay hatulan sa kanilang gawa. Tapos, kailangan na doon ka sa aklat ng buhay para kung masasabi natin ikaw ay ligtas na o ligtas. So, paano nga ba yun masasabi o mapalista tayo doon sa aklat ng buhay mga master? Kung at ano nga bang ibig sabihin nito mga master? So, yun nga po, ang ibig sabihin po mga master ng aklat ng buhay ay ang ating Panginoong Hesus, si Lord God Jesus Christ po. Si Lord God Jesus Christ po ang aklat ng buhay. So, apat po yan mga master, kung tutuusin marami yan eh. Pero apat lang po yung babanggitin ko na magkapareho, magkahalintulad. Aklat ng buhay, kautusan, kasulatan, salita. Isa lang po ang ibig sabihin niyan mga master, yung salita, kasulatan, kautusan, aklat ng buhay. Isa lang po ang ibig sabihin niyan mga master. Si Lord God Jesus Christ po yung apat na yan. At marami pa nga eh, kung tutuusin. Ito lang babanggitin ko kasi ito kasi yung magkalapit at magkahalintulad. Aklat ng buhay, kautusan, kasulatan, salita. Isa lang po yan mga master. Ang gaya ng sabi ni Lord God Jesus Christ na ako ang sulat ng mga propeta. Kaya sa yung kasulatan. At yung kautusan naman, siya ang kautusan kasi dala niya ang utos ng ating Panginoong ang Diyos Ama. Dala niya ang salita ng Diyos Ama, ang kautusan ng Diyos Ama. Kaya siya ang kautusan. At siya din yung salita kasi siya yung salita ng ating Diyos Ama. Kaya isa lang po yung ibig sabihin mga master, yung kautusan, kasulatan, salita, at aklat ng buhay. So paano nga ba tayo malilista naman doon? Ang tanong nito kung paano tayo malilista doon sa aklat ng buhay, paano natin gagawin yun mga master? Simple lamang po mga master kung paano tayo malista doon sa aklat ng buhay.
Ang kailangan lamang po nating gumawa ng mabubuti na nasusulat doon sa aklat o kautusan o kasulatan. Ang paggawa ng mabuti. So ang paggawa mo ng mabuti, mga master, yun po yung magpapalista o magpapasulat doon sa aklat ng buhay. Kung halimbawa ikaw ay gumawa ng mabuti, so nakalista ka na doon sa aklat ng buhay. Gaya nga sabi ni Lord God Jesus Christ na huwag kayo mag-ipon dito sa lupa, mag-ipon kayo sa langit. Ang ibig sabihin, gumawa ka ng mabuti kasi naiipon mo na yun sa langit. So yung mga ginagawa mo dito, nalilista na yun doon sa langit, sa aklat ng buhay, mga master. So yung mga ginagawa mong mabuti, nakalista na yun. Pagmamahal, pagbibigay, pagpapatawad, pagpapasensya. Nakalista na yan doon sa aklat ng buhay. So yun yung ililista, yung mga ginagawa mo, yung mga nagawa mong mabuti, na naayon doon sa kautusan, sa kasulatan, sa salita ni Lord God Jesus Christ. Kaya masasabi mo, kapag gusto mong malista, di gumawa ka ng mabuti kasi yung ginagawa mong mabuti, yun ang ililista. At kapag nalista yung gawa mong mabuti, sigurado, nandoon din yung pangalan mo kasi ikaw naman yung gumawa ng mabuti doon eh. So yun po ang ibig sabihin ng mga master ng aklat ng buhay. So kung paano malista doon, gumawa ka lang ng mabuti na naayon sa kautusan, kasulatan at sa salita ni Lord God Jesus Christ. At mapapalista ka na doon sa aklat ng buhay, mga master. Kasi yung aklat ng buhay ay si Lord God Jesus Christ yun. Ang ibig sabihin, alam ang ginagawa mo ng mga mabuti kasi nakalista yun sa kanya o alam niya yung mga ginagawa mo. So yun po ang ibig sabihin ng mga master ng ating video ngayon, kung ano nga bang ibig sabihin ng aklat ng buhay, mga master. So, kung ikaw naman ay gumagawa ng masama, ikaw naman ay wala ka sa aklat ng buhay. Nandun ka naman sa aklat ng 666. Doon na ka naman doon. Aklat ni Satanas ka naman doon malilista. Gumawa ka ng pagpatay, pangangalunya, pagnanakaw. So yung mga nakalista doon, si Satanas naman yung maglilista doon na nandito ka. Wala ka dyan sa aklat ng buhay, nandito ka sa aklat ng 666. So ang mangyayari sa'yo, hahatakin ka ni Satanas doon ka sa, ayun na nga, sa apoy o sa impyerno. Kasi nandun yung listahan mo sa mga gawa sa listahan ni Satanas. Na wala ka sa listahan sa aklat ng buhay. Kasi sa aklat ng buhay, listahan po yun ng paggawa ng mabuti. Sa aklat naman ng 666, yun po yung listahan sa paggawa ng masama. Kaya kung gusto mong mapalista sa aklat ng buhay, aklat yung kautusan, sa kasulatan, sa salita, ay kailangan mo gumawa ng mabuti para mapalista ka doon sa aklat ng buhay. Ang ibig sabihin, si Lord God Jesus Christ na nagbibigay ng buhay na walang hanggan sa kanyang kaharian, so malista ka na doon sa, mapapasama ka na doon sa kanyang kaharian, mga master. So yun po yung ibig sabihin nun. So kailangan mong gumawa ng mabuti para malista ka sa aklat ng buhay. Kasi listahan po yun ng magawa ng mabuti. So kung wala kang gawang mabuti, puro pamimiki, puro pagpatay, pagnanakaw, Mga karumal-dumal. So doon, nandun ka sa listahan ni Satanas. Hahatakin ka, dito ka, ito yung pangalan mo, nandito yung mga ginagawa mo. So dito ka sa impyerno. So yun po ang ibig sabihin nun, mga master. So yun na po. Madali lang po. Kung gusto natin mapalista sa aklat ng buhay, ay gumawa lang po tayo ng mabuti. Dahil yun po ang listahan ng mabuti, ang aklat ng buhay, mga master. At si Lord God Jesus Christ nga po yun. Siya po yung naglilista, o nasa kanya po, alam po niya kung lahat ng ating mabuting ginagawa, mga master. So yun po, mga master, ngayon naman, ang sa sunod-sunod naman nating video, mga master, ay ipapaliwanag naman natin kung ano nga ba ang pangalan ng ating Panginoong Diyos Ama. So, madalas kasing tanong natin, o ano ba talaga ang pangalan ng Diyos Ama? Kasi ang pangalan ng Diyos Anak, alam naman natin lahat, siguro, na ang pangalan ng Diyos Anak ay si Jesus o Jesus. So, ang pangalan naman ng Diyos Ama, kung ano nga naman ang kanyang pangalan. So, yun naman ang tatalakayin natin, mga master, sa sunod-sunod na video, mga master. Kasi, bibigyan ko na po kayo ng clue, meron pong binigay ang pangalan ng Diyos Ama na dalawa. At si Lord God Jesus Christ nga po, ay yung pangalan ng binanggit ng Diyos Ama ay yun din yung kanyang sinabi na siya din yun. So ano nga bang ibig sabihin nun ng pangalan ng Diyos Ama? At ano nga ba yung kanyang pangalan? At magkahalintulad lang ba kaya ito kay Lord God Jesus Christ or magkaiba sila? So yun po, mga master, hanggang dito lang po ang ating video. Maraming salamat at God bless po sa ating lahat, mga master.